Yo, magandang umaga. It's your boy Galang Putotoy. Dito na naman tayo para magbigay ng shoutout, shoutout, shoutout. Kaya ngayon ay shoutout time! So shoutout sa mga paps natin na nagpapa-shoutout sa comment section. So maraming salamat. So mas kung <laughs> blah, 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 blah. Kung gusto niyo magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa comment section. Sa shoutout natin lahat yan. Mas mainam kung lalagyan nyo ng kung saan kayo, kung taga saan kayo, para where you from, homie? Where you from, homie? Taga saan ka? Taga saan ka? <laughs> So let's go. So shoutout kay Pops Frades Jirecson ng Bulusan, Sorsogon. So shoutout sa iyo, Pops. Shoutout din sa ating star sender na si Pops Carlo. So salamat, Pops Carlo, sa pa-star. Shoutout din kay Pops A. Asni. So shoutout sa iyo, Pops. Oh. Shoutout din kay Pops Frank Lacang Dalungcas. So shoutout sa iyo, Pops. Maraming salamat. So shoutout din kay Jamel Talaugon. So shoutout sa iyo, Pops. Maraming salamat. Shoutout din natin si Pops Onait Sebor ng Tagkawayan, Quezon. So shoutout sa iyo, Pops. Shoutout din natin si Ma'am Joy Cha Parais ng Irosin, Sorsogon. So shoutout sa iyo. Maraming pong salamat. So shoutout din natin si Pops Jonel Galarosa ng Santa Magdalena, Sorsogon. So shoutout sa iyo, Pops. Ganda diyan sa ano nyo, lugar nyo. Nakabiyahe na kami diyan. Sarap mag-ubos ng gas. So shoutout sa iyo. Shoutout din kay Pops Lovell Poras ng Team KYT Philippines Laguna. So shoutout sa inyo. So yun, maraming maraming salamat sa mga nag-comment at nagpa-shoutout. So yun, shoutout sa inyo. Manatiling alerto, maingat at kalmado sa kahit anumang biyahe ng biyahe ninyo, no, mapabuhay man o aktual na bumabiyahe. So yun, maraming maraming salamat. Ride safe palagi. Peace yo! Hindi ka kawalan sa akin, pakiusap lang, tama na tumigil ka. Hindi na kita mahal, mawala man ako sa piling mo. Eto masaya pa din naman ako. Makausap man kita, wag mo nang tatanungin sa akin kung pupwede pa ba. Di na pwede pa, ikaw kasi, yeah. Ayoko na sa'yo. Classic to ah. <laughs> Ano tayo, iipit-ipit tayo ng boses nito. <laughs> So wala lang, ano lang, sound trip lang, try lang. Senti-senti sa tamang-tama, pang senti sa maaraw at maaliwalas na panahon at umaga ngayon. So tamang-tama yan. Wow, wow, Ka na. Let's go! Kabig-abighani ang mga pangyayari sa buhay ko nang dumating ka na, oras ko'y ang bilis na ng takbo. Wow. Unti-unti na nawalan ng sigla habang tumatagal ang panahon tila. Alam mo na sa akin, ayaw mo na sa akin, di nagkatotoo yun. Hiniling na gayumay, dumaan at tala sa ating dalawa, iniwan mo ako luha sa gitna ng ulan. Ngayong <laughs> ay, kagi. <laughs> Sa gitna ng ulan, usap mo ako na sabi mo, ang ng puso mo'y ako mahal. Sabik sa piling mo, binibini ko, totoo, titigan mo ang. Let's go! Pagkatapos matapos maubos at maibuhos lahat na sa akin sa iyo, muli kang babalik kung kailan masaya na ko at limot ng mga dulot mo. Mga sakit na dulot ng nakaraang kabaliwan, matuturing na ngayon tinatawanan ko na lang. Sayang at di ako nakasabay sa'yo sa larong pinagbidahan mo at pinagbidahan ko. Kala ko pa naman ay ikaw na, katangahang ibigin ka. Yan ang tangi kong nalaman mula ng aking nalaman na di tayo para sa isa't isa. Matapos mong lasunin ng damdamin ay sasabihin mong ako'y mahal mo. Kaya ko pa naman umibig at muli sana magpatawad kaso ay hindi sa'yo. <laughs> Ang sinigaw ng puso mo'y ako mahal, sabik sa piling mo, binibini ko, totoo, titigan mo ang. Ito yung magandang part eh. Sana makuha ko to. <laughs> Sorry Blink. Isang lingon na lang para ika'y nakalimutan na, wala namang sa ating hadlang. Sadyang pinabayaan lang ang lahat naman ay nilaan ko para lang sa'yo. Yan na ang una at huling malaking pagkakamali ko na nagawa. Tila ba ang pangarap ko'y biglang nag-iba? Pero kahit na magbalik ka pa, handang sigaw ng puso, hindi na pwede pa. Sa gitna ng ulan. Woo. <laughs> Sorry Blink. Sorry Smag. Sorry. Sorry Curse One ha. <laughs> Trying hard lang, trying hard lang. <laughs> Aking mata, mahal pa din kita, kaso di na pwede pa. Hindi ka kawalan sa akin pa, kiusap lang taman na tumigil ka. Hindi na kita mahal, mawala man ako sa piling mo. Eto masaya pa din naman ako. Makausap man kita, wag mo nang tatanungin sa akin kung pwede pa ba. Di na pwede pa, ikaw kasi. <laughs> Hindi talaga kaya. Sorry. Sorry Curse One, sorry Smugglaz, so, sorry Blink. <laughs> Trying hard lang, trying hard. So yon, maraming maraming salamat sa mga nagpa-shoutout. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik at pagsuporta. So sa mga gusto magpa-shoutout dyan sa mga paps natin, so comment lang kayo sa comment section, isa-shoutout natin lahat yan. Mas mainam kung lalagyan nyo ng kung taga saan kayo para astig. So yon, so shoutout, shoutout, shoutout. Maraming salamat. Peace yo!